So yun guys, ito guys, no, magandang gabi sa ating lahat guys, no. Meron lang akong ipapakita sa inyong video, tapos bibigyan ko ng reaction mamaya. What? Ano ang masasabi ko dito guys? Ito guys, papanood ko sa inyo guys, ito guys, oh. Kinukuha yung kariton ng lola. Ayun. So yun guys, napapanood nyo naman yun guys, no. Ang masasabi ko lang dyan, unang-una, yung pagki-clearing nila, oo, ano na tayo, nagbibigay sila ng parang warning. Pagkatapos, after sa araw na yan, kung maabutan ka dyan, ay iki-clearing nila yung mga pabalik-balik pa rin doon na nagtitinda guys, no. Tapos ito lang yung masasabi ko dyan. Kaya naman yung mga taong yan ay pabalik-balik pa rin dyan kahit alam naman nila na pinagbabawal kasi wala silang ibang hanapbuhay. Yun, doon lang sila kumukuha ng pangkabuhayan. Dapat kasi bago sila nag-clearing dyan, meron silang isang lugar na dapat na paglalagyan ng mga yan, yung abot kaya sa kanilang bulsa na yung kumbaga parang maupahan nila, makaya ng bayad nila, kaya sa bulsa nila na mag-rent. Yun, so yun yung masasabi ko doon guys, na walang ipiniprepare yung government or yung namamahala dyan na isang lugar na kayang upahan na mga kapuspalad na mga vendor para doon na lang sila sana magtinda, hindi yung pakalat-kalat sa lansangan. So yun yung isang dahilan dyan na kaya sila ay pabalik-balik dahil wala silang mapaghanapbuhayan. So yun guys, anong masasabi niyo guys? Kung tama ba yan o tama ba ako?